Ayan na, magandang umaga. Mula sa aming itaas ay mm, makikita nyo ba? Patanong, no? Kasi dito ay makikita ang patak ng ulan, no? So, gaya ng sinabi ko na paulit-ulit, ito <laughs> ay ang aking tambayan kapag gusto kong mag-isip, gumawa ng mga literatura, maglapat ng mga linya na kaakibat ay ang kasalukuyang sitwasyon ng sino man o kaya ng lipunan at kapaligiran. So ako siguro ngayon ang topic ko muna para lang uh, maging content ngayong araw na ito ay ang hirap ano sa vlogging or as being content creator. Lalo na sa kagaya ko, hindi lang pala ako nag-iisa yung not recommendable. Minsan nag-uumpisa kayo na recommended, tuwang-tuwa kayo. Kapag pinatawan kayo ng robot ng not recommendable, sa hindi inaasahang pagkakataon, ay nako, tapos close to monetize na kayo. Ang hirap. Ah, yan ang ngayon ang aking tinututukan. Doon ako kumukuha ng lakas. Doon sa mga kagaya kong not recommendable. Ako naman mula't simula, no, nakita ko na yung warning status ko. Yung warning status ko ay dahil lamang sa pagpapakawala ng salitang sexy. Dahil napaka-appreciative ng inyong Madam U K. So hindi ko alam, matandaan sa dami kong pinakawala ng salitang sexy, bakit ako na warning? And prior to that is yung mga fact check ng La-, Rappler sa aking mga shinare na video na pagsuporta sa kasalukuyang nanalong Pangulo. So yun lang. No, habang inaantay ko ang pagtila ng ulan, bibili ako ng ulam ng pusa namin. May budget ang ulam ng pusa namin. At maging yung mga daga dito. Yung mga dati ko ng ka-reels. Yang lawak ng bubong na yan, kami na lang nakatira. No? Baba taas. Dati isa tong malaking compound na maraming nangungupahan. Pero hindi nagbabayad. Kaya minabuti na lang ng may-ari na kami ang matira dahil kami ay nagbabayad. Kagandahan ng, uh, hindi ka lustay, no, sa pera, hindi ka hayaan ng Panginoon na malagay sa kahihiyan. Kaya anong ibig sabihin nito? Gumastos lamang po tayo. <laughs> So kung anong kaya natin. Bye!